Talasalitaan sa Ibong Adarna. Aarok, paraan ng pagsukat sa lalim ng tubig gamit ang iyong sariling katawan o ibang bagay na pansukat. Aba, pagpapahayag o pagpapakita ng matindi at masidhing damdamin. Aglahi, pagmamaliit at pangungutya ng ibang lahi. Alumana, pag-aasikaso o pag-aabyad. Antak, malalang sakit mula sa natamong sugat. Armenia, bansa sa Timog-Kanlurang Asya na napapalibutan ng mga bansang Turkiya, Georgia, Iran at Azerbaijan.